Okay. Sa Torah Repot ito para rotas, sa ngalan ng Diyos, ng Ama, makapangyarihan sa lahat, Darren, usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pasok, Darren! Puh! Kamusta? Anong lagay sa pamilya natin, Darren? Ha? Anong lagay? O pababayaan si ate mo, ha? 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 Demonyo na yung pumasok. Dahil sa'yo yan. Iyak-iyak ka ngayon. Ha? Bitaw ng sator. Hindi ka makabitaw ng sator. Kasi demonyo ka. Ha? Huwag mong gayahin si Darren. Akala mo malilinlang mo ako? Ha? Paiyak-iyak ka pa, tapos biglang tatawa ka. Ha? Ikaw ba nagutos dito sa batang to?
Mm.
Ha? Sumagot ka? Ikaw?
Mm.
Oo. Paano yan? Nandito ako. Hindi na kayo po pwede sa akin. Ha? Ha? Ikaw rin ba gumagambala kay tatay?
Mm.
Ha? Inutusan ka, no?
Mm.
Ha? Sino? Pwede ko malaman yung pangalan? Bakit hindi pwede? Bakit hindi pwede? Ha? Pahirapan kita. Ha? Pahirapan kita. Ayaw ko sa lahat yung niloloko niyo mga tao dito, ha? Ha? Nakakaintindihan? Ha? Pahinsyahan tayo, ha? Ha? Anong hindi? Anong hindi? Ha? Hindi pwede yung ganyan ginagawa nyo. Akala mo hindi ako pupunta rito? Ha? Ha? O, papapatay na kita sa bantay ko. Apo Ago, ikaw nang bahala. Darren, ikaw na yan? Darren? Ha? Ave Maria Purisima? Anong ngalan mo? Anong ngalan mo? Anong ngalan mo? Ayaw mo sabihin? Ikaw na yung mangko?
Mm.
Ha? Ikaw na? Ikaw ba nagpapahirap kay tatay? Magmula na sa US siya?
Mm.
Ha? Bakit ganyan kayo? Bakit ganyan kayo? Ha? Ha? O, pasensyahan tayo, ha? Ha? Pasensyahan tayo, ha? Hindi pwedeng ganyan ginagawa nyo, ha? Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, may nga niyang basbas sa'yo na puksain ko ang magambala kay tatay at sa pamilyang ito. Sa ni Pratnis, Sakmek, at ay. Puh! Lalahatin ko na ito tayo, ha? Opo. Irog-irog, lahat ay madudurog. Puh!
Sa ngalan ni Jesus, Darren, pasok. Puh! Darren, musta?
Po. Okay lang.
Okay lang. Araw-araw ka ba nandito?
Opo.
Pagka sa isang linggo, ilang beses ka pumunta sa langit?
Araw-araw.
Araw-araw din.
Paggabi po.
Gabi, anong sinasabi ni Ama sa atin? Sa akin, anong sabi ni Amang Yahweh?
Papasalamat po.
Amen. Hayaan mo ito pamilyang ito at ikaw ay pamilya ko na kayo.
Opo.
Hindi ko kayo papabayaan at itong magiging kasama mong lalaki. Magsabi lang kayo kung may pagbabago o ano nga. O, ba't umiyak ka, Darren? Yakap mo si tatay mo. Sige.
Sorry tayo, hindi mo ko.
Sige po, mag-usap muna kayo tayo, ha? Usap muna. Nay, usap muna kayo. Dito ka, Nay. Sige lang. At ganyan talaga. Usap lang, usap lang. Wala, talagang ganun.
Baby ko,
Tuna na ko, tuna. Tuna na ko, tuna, tuna. Tuna ko, masakit talaga kaya kami. Masakit kaya ka, mas masakit kaya.
Sobra sakit, baby. Mapangako na ako. Anita, hindi.
Tuna, tuna, tuna. Tuna na ko, den mo kayong kahit at tabayan ng anak ko na akagtumingan ni sakit ay barang nga lagi tayo. Tuna, tuna na ko, tuna, masakit kaya ka, mas masakit kaya kami na ko. Masakit kaya kami na ko, sobra.
Angel. Angel.
Sobra sakit na ko.
Lapit tayo.
Hindi kaya kami kung wala kas na ko.
Lapitan niyo yung baba mo.
Eh,
Lapitan me. Sige na. Gab, gab. Lapitan niyo yung baba. Lapitan niyo yung baba.
Tuna na ko, ay, wala kang kasalanan na ko, wala kang kasalanan.
Baka mo rin din paunakan mo.
Wala kang kasalanan ako.
Ayan, gel, gel, oh. Ayan, gel, gel.
Ito na ko. Angel, sorry na ko, wala kang kasalanan.
Sorry, baby. Sorry.
Para-pares tayo ang kaburianan yan ba?
Sorry.
Ito na ko, ito na eh. Mas kaya kamay wala kang kasalanan ako, wala kang kasalanan.
Sorry.
Kaya kung gano'n ako, yung makikaya kaya katamo na ko eh.
Sorry, kayo. Sorry.
Ito na ko.
Kasalanan ako, wala kasalanan.
Wala akong kasalanan. Kung may katanungan at hindi, gusto mong may tatanong ka sa akin, pasabi ka sa kanila at tatawagan ako ha.
Opo. Opo po.
Huwag kang mag-alala, andito si Kuya, Kuya Apo, hindi kita papabayaan ha.
Opo.
Meron ka ba nais sabihin kay tatay tsaka kay nanay?
Nasabihan ako. Sabihan mo, rin sabihan na.
Sabi ko naman diretso na lang.
Ay, doon mababantayan mo kami.
Wala ko, may mingat kami. Kami na ko. Kaya kami wala ka sa tatay mo na ko, be.
Yung pong isang araw, Apo, lilinisin po namin sana yung puntod niya. Pagpasok pa lang po namin sa sementeryo hanggang ramdam na namin. May gustong pumasok sa kanya. Ito, dumidilim po yung paningin. Umatras na po kami.
O, Darren, tandaan mo, nandito lang si Kuya Apo ha.
Oo. Opo po.
Pamilya ko na kayo. Hindi na kayo iba sa akin. Ha? Pag may ano, tawag lang sa akin ha.
Opo po.
Sasagot naman ako na.
Opo, maraming salamat po po.
Si tatay okay na, wala nang problema yan.
Opo.
Kaya lang iipitan ko saglit para matanggal yun sa katawan niya ha.
Opo. Sa ate ko na lang po yung iipitan po.
O Darren, maraming salamat. Sige. Ay, ikaw na lang. Itong pinasukan mo.
Opo, sa ate ko na lang.
O sige, walang problema.
Opo. Yun na po.
Okay, ready na ha, Darren. Salamat ha.
Opo po. Salamat po po. Sige, Ma, ingat kayo.
Salamat na ko.
Bye.
Kaya tawag ko gumagambala kay tatay, mag-usap tayo sa spiritual Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh! Ha? Ayaw mo sabihin. Ngayon magsasabi ka sa akin ngayon. Sino ka? Sino ka? Sabihin mo lang. Sino ka?
Oh.
Sabihin mo na. Bibitawan ko to. Bibitawan ko to. Sabihin mo na.
Hindi na po.
Babae ka, di ba? Babae ka? O sabihin mo na.
Opo.
O bibitawan ko. Bibitawan ko to. May isang salita ko. Sabihin mo na.
Hindi po, patayin niyo na lang ako rin.
Bakit? Ba't ayaw mo sabihin?
Ayoko.
Ba't ayaw mo sabihin?
Ayoko.
Ha? O hindi pa kita na ano, ayun lang o. Puh!
Ow!
O, ayaw mo sabihin. Sabihin mo na.
Ayoko, patayin mo na lang ako. Ayoko.
Babae ka eh. Sige na, sabihin mo na sa akin.
Ayoko po.
Sino ka?
Ayoko po.
Ayaw mo sabihin talaga.
Ayoko po.
Ha? Kahit mamatay ka na.
Opo, patayin niyo na lang po rin.
Ha? May karunungan din yung anak mo eh. Tama? Ha?
Opo, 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 opo.
Pasensyahan tayo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Aray!
Sabihin mo na sa akin anong pangalan mo. Ha? Anong pangalan mo? Sabihin mo na.
Patayin niyo na lang po ako.
Sabihin mo na.
Ayoko.
Bibitawan ko to. Pag sinabi mo pangalan mo, bibitawan ko to.
Ayoko.
Ha?
Ayoko po.
Ano? Ayaw mo talaga sabihin.
Ayoko po. Ow!
Marami ka na napatay eh. Ha? Hindi lang 30 napatay mo eh. Ha? Sabihin mo na.
Ayoko po.
Ayaw mo talaga sabihin.
Aray, aray, aray.
Kay Mili, nanggewa mo lang na kayo makasalanan kaya kami.
Kaya marugo kay kami yan. Ayun ng Joel, ganakan.
Ala, maingit ka mo kay kayo.
Ayun ng Joel.
Di ba magkusa
Magana Ayun Kaya
Tumagtindang ka eh.
Kaya yung desisyon ng Apo yan.
Bahala na ya po.
Dakal ka pala po pati. Natural mo kitang gawa ng gawa mo ito. Gawa ng Apo.
Ito, hindi ko pagbibigyan to. Pasensyahan tayo.
Kaya kung bahala po. Wala po kami magagawa kasi
Marami lang gagawin yan po kung ganyan ang gagawin yan.
Wala po kami magagawa.
Pasensyahan tayo ha. Ha? Ganun talaga. Ano sorry? Baka patay ka na eh. Ano sorry lang? Ganun lang yun. Buhay yun nawala. Ha?
Hindi lang kami, marami na pala eh po.
Tignan mo, perfect na August, oh. Tinirikan mo ng kandila to eh. Tama? Yung kandila tinirik mo rito. Kandilang itim. Oh, lima. Tignan mo, huwag naman ganun.
Makamatay na kong tao talaga eh. Nayos ko yung gagawin niyo.
Gano'n pati rin nga na akong kamalay-malay.
Pati nga na ako, kinyanan mo, meron yung anak mo kaya kami.
Lalo na kitang anak mo, na may kulong.
Kaya kami luns kita anak mo, may kulong na, kaya wang pakal kaya kami
Nung pabor na ka nga po kanyan, pagpatuloy mo. Oh. Mo kanya, adali mo naman yung pengari mi. Sira, aparte na naman tao.
O manya, paluwal may tang anak mo kay kulungan, manyad kasaw kaya kami din, nanda ka pa ya, dayan.
Siya, ulam niya.
Kaya ka man babo, alam eh, alang problema. Nanu pisali mo, tanggapan, minuwati kay pera.
Dere nanda ka pa ya. Deng anak mo.
Tanong ginagawa mo pa yung makanyan?
Klaro kong anak ko.
Kapatid ng pengari mi, first week na ning August.
Pasakit yung gewa mo kaya kami.
Susunod na kitang pabanwa i Darren.
Magpabanwa ni Darren, kay gewa mi kaya kami, sakit. Sakit yung gewa mo.
Tapos na tatay, sino yung sunod mo? Sige na, sabihin mo na sa akin.
Oh.
Sige?
Pati na, pati na pala.
Marami pa payagan kanyan.
Mo kay pamilya.
Karin Jet, eh, naku, bubulat kanyan. Iya po na kasi.
O, binitawan ko na to, ha. Mag-usap lang tayo, ha. Pagkatapos ng isa, si tatay tsaka isa, sino pa isa? Sige na.
Wala na po.
Wala na. Ha? Bakit ginagawa mo yan? Bakit? Dahil?
Nainggit lang po.
Ba't hindi ka magsumikap? Ba't di ka magsumikap sa sarili mo? Nang sa ganun, eh, umangat ka rin. Ha? Hindi patay ka ng patay ng tao. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa mo? Ha? Ha? O, pasensya tayo, ha. Lahat ng mga nararamdaman nila, ibabalik ko sa'yo hanggang matyogi ka, ha. Ipaparanas ko rin sa'yo kung anong ginawa mo sa kanila, ha. Ha? Ganun talaga, eh. Nahuli kita, eh, ha? Hindi ka naman nila susugurin, eh. Gusto lang nila malaman
Dala ka bang kaya, abalo mo nino. Pero eh, may man kayan, ay dako gulwan.
Pero
Ibalik mo kaya tsaka pasensyahan tamo din. Yung gewa mo karela, ang pupamburi may paten, miras kaya ka.
Balik na
Eh, dala, alaking gawan, alaking gawan karing pamilya mo.
Hindi ka nga kasalanan Apo yung magdesisyon ken.
Bala ni Apo. Alaking gawan kaya makanyan kay meko ka rin eh.
Kasi, hindi ako yung Lalo na yung anak ko, masakit yung gewa yu.
Eh, may problema.
Sakit na yan, sobra. Hindi ako yung anak ko.
Hindi ko meron nga na.
Kaya po yung bala, kaya bayaran din
Hindi, hindi sorry.
Eh, kabayad, sorry.
Sorry, ano magagawa ng sorry mo?
Si Apo lang bahala sa
Pwede.
Ayaw mo na yabalik.
iyo.
Pasensya na tayo ha.
Ayaw mo na yabalik. Ayaw mo na yabalik.
Nga, balik mo. Mag-sorry ka no nga, balik mo.
Ayaw mo na yabalik.
Kaya din nga na ako. Dayan.
Pasensya na tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko ang inilagay sa pamilyang ito hanggang siya ay mamatay.
Kita ko.
San Ifratli sa Kumit.
Yaman yung burida.
Adal!
Yung burida punta ng di ospital, tapikan de, banta kanu. Magtaka ako, ba't burida yung tapikan?
Mamili ya tatay, Ate Jonalyn ang po'y bayad.
Mamili lang talaga daray kanita.
Gising.
Ali batak mabiyaya yata.
May tala ka rin. Oo, bala
Batak ko mabiyaya.
Ay naman may ngarak mo.
magsisi yan eh.
Shout out sa lahat. Andito ako sa pamilya po na tinuturing ko ng pamilya, mga pamilya Yutok. Yun na, maraming salamat sa mga sumusuporta. Ito po, meron na rin tumawag sa akin kanina na taga Pangasinan. Patay na raw po yung mangkukulam na ating ina, no?
Hindi.
Maraming salamat sa Ama, maraming salamat sa Panginoon, at kay Yeshua Masiya, kay Melo Ligario, at saka kay Apurap.
Ay, ang tita mo.
Katandem ko po yan dito sa paggagamot at sa Brunei, si Apo Ken, Apo Marvin. Maraming salamat, magandang umaga.